Hello, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Ngayong araw magluluto tayo ng munggo. Binabad ko muna yung munggo, hinugasan ko bago ko binabad. And then pakukuluan natin yung ating munggo. Ayan, may alugbati at saka malunggay tayo dyan. And lahat ng mga yan ay bagong pitas galing sa bakuran. At may mga gulay din tayo dyan. May sigarilyas, okra at saka talong galing din yan sa mga tanim dito sa paligid ng bahay. So ayan yung ating gagawin for today. Magluluto ako ng munggo at hahaluan ko ng pritong isda dahil may isda nga. Yun yung aking cravings for today ay kumain ng munggo. Kaya sobrang takam na takam akong kumain for today. Ayan nga, nagisa ako ng bawang at saka ng sibuyas. Saka natin ilalagay yung ating munggo green na nilaga. Hindi ko muna masyadong uh, gina-, nilaga yung ating munggo dahil maluluto naman sa pagpakulo natin dyan after na nagisa natin. So ayan nga, nailagay natin yung ating green munggo. Hahalo-haluin lang natin yan at lalagyan muna ng konting tubig bago ko ilalagay yung ating gata. Dahil nga, di ba, gumawa ako ng biko today, kaya yung kalahati ng gata ay tinabi ko para sa luto kong munggo for today. Yan yung aking cravings. Talagang hindi ako kumain ng tanghali at kasi nga hinahanap-hanap ko yung munggo. Kaya ng hapon na yan ay nagluto ako kaagad ng munggo. So ayun yung aking luto for today. Naglagay muna ako ng tubig, konting tubig lang para naman maluto yung aking munggo kasi nga hindi pa masyadong luto ng ginisa natin. And then, kumulo na nga at luto na yung munggo, nilagay ko na yung ating gata na itinabi. So, ganun lang yung aking ginawa. Then, nagtimpla ako ng asin at seasoning. Nakadepende po sa inyo kung gaano karami yung ang inyong isabaw at kung anong panlasa ang gusto nyong ilalagay. Dahil ang resulta niyan ay isa lang din ay munggo. So, ayan, nagprito din ako ng isda dyan. Ilalagay muna natin sa isang gilid yung ating isda dahil ihahalo natin yan mamaya sa ating gulay. So, napakasarap ng aking kain sa hapon na to. Busog na busog. Kahit kaunting kanin lang ating kakainin, ay mabubusog na tayo dahil sa dami ng gulay na ating kakainin. Ang daming gulay ng ating hinahalo sa, sa ating munggo. Ayan, kumulong-kumulo na nga yung ating munggo at naglagay na tayo ng ating talong. Dahil yan yung uunahin natin yung talong, nilalagay na natin yung dalawang isda lang yung aking hinalo para magkaroon ng lasa yung ating munggo. Sobrang sarap. Nakakaubos ako ng isang mangkok sa hapunan ko. Kaya nga sobrang busog ako at ilagay na rin natin yung ating okra. Kasi ang okra mas masarap kapag sobrang luto. Hindi siya masarap kapag half cook lang yung okra. Depende pag in-steam, okay, pwede siyang pang half cook na luto. So ayan yung ating mga kagulay-gulayan. Ayan, patuloy pa natin pinapakulo nga dahil yung ating mga nilagay na uh, gulay ay kailangan nating mailuto. So ayan yung aking luto for today. Today is Halloween. Kaya nasa bahay tayo nagluluto at ilalagay na natin yung ating sigarilyas. Yung ating sigarilyas ay galing din sa labas. Pinitas lang din yan.
Dahil nga na-stock na, kaya mukhang luma na siya. And then yung Baguio beans natin konti. So yan, pagka ganyan, almost done na yung matatapos na yung ating niluluto. Naglagay na tayo ng alugbati natin. So patapos na yung ating niluluto at ang huli-huli nating ilalagay ay yung ating malunggay. So yun yung aking luto for today. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo at nakapulot kayo ng aral kung paano kayo magluto minsan ng mga pagkain ninyo dahil minsan napakahirap mag- mag-isip kung anong iluluto. So yan yung aking video for today. Kain na tayo. Ready to serve na yan guys. Ayan, napakasarap at ihanda na ang ating plato. Kapag ganyan, konting kanin lang at more on gulay tayo. Maraming salamat. God bless to all of us and be kind always. Thank you for always watching. Ingat kayo palagi. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating mga susunod na video. Thank you for watching always. God bless.